Meron daw bang inutos ang Diyos na hindi nautos ang ikapu sa panahon ngayon? Nandun na nga mismo sa thirteen thirty-nine ng gawa eh. Hindi na tayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. At isa doon sa kautusan ni Moises na nakapaloob sa tres kis ng Malakias, four four ng Malakias, yung ikapu. Ngayon, bakit hindi na tayo aariing ganap? Pinatigil na kasi eh. seven twelve ng Hebreo. Dahil lang palitan ng pagkasaserdote, kinakailangan na rin palitan ng kautusan. Kaya sa bagong tipan, iisa lang ang dapat nating pakinggan. seventeen five ng Mateo. Sino? Yung nag-utos. Bakit? Itong sinisinta kong anak na siya kong
Naniniwala ka ba kang Moses?
naniniwala? Kung nasa panahong patriarka tayo, dapat akong maniwala.
Yeah.
Nasa panahong Kristiyano na tayo. At ang sabi ng higher authority pa kay Kristo, fourteen twenty-eight of Book of John, pasagutin mo ako, pasagutin mo ako.
So, okay, okay, tama na. Okay, okay, okay. Ako na, ako, ako ang nagtatanong.
Sabi nung ama na mas dakila kay Kristo, saglit lang, ibababa kita kapatid. Oh. Sabi sa seventeen five ng Mateo, siya ang aking anak, siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan.
Ako muna. Ang, ang dami mong tanong kanina.
Kaya makikinig ako kay Kristo sa panahong Kristiyano.
Ang dami mong tanong kanina.
Next question. Next question.
Okay. Sino ang mas makapangyarihan? Ang nag-utos sa anak o ang nag-utos?
Aba, syempre yung nag-utos. Kaya ang sabi ng ama na nag-utos sa seventeen five ng Mateo, itong sinisinta kong anak na siya kong kinalulugan, siya ang inyong pakinggan.
Okay. Okay, okay, okay. Tama na. Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na. Oh, makinig, makinig sa next question.
At isa doon sa utos, yung nasa nine seven ng ikalawang Korinto, magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng puso.
Makinig sa next question.
Huwag mo akong ipitin.
Makinig, makinig, makinig sa next question.
Ano yung, ano ka lang, easy-easy ka lang, pastor. Next question.
Makinig ka sa next question. Okay.
Oh, next, next question.
Ito, ito. May sinabi ba ang Diyos na wala niya ang tithes?
Meron. <laughs> Meron.
Basahin mo.
O, ito, ikikik muna kita, magpapaliwanag ako ha.
Bigyan mo ako ng exact verse. Bigyan mo ako ng exact verse na sinabi ng
Ito, wait lang ha. Okay, yan. Ito, ikik muna natin mga kapatid dahil hindi makikinig sa sagot natin yan ngayon. Meron daw bang inutos ang Diyos na hindi nautos ang ikapu sa panahon ngayon? Nandun na nga mismo sa thirteen thirty-nine ng gawa eh. Hindi na tayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. At isa doon sa kautusan ni Moises na nakapaloob sa tres kis ng Malakias, four four ng Malakias, yung ikapu. Ngayon, bakit hindi na tayo aariing ganap? Pinatigil na kasi eh. seven twelve ng Hebreo. Dahil lang palitan ng pagkasaserdote, kinakailangan na rin palitan ng kautusan. Kaya sa bagong tipan, iisa lang ang dapat nating pakinggan. seventeen five ng Mateo. Sino? Yung nag-utos. Bakit? Itong sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. E di pinatigil na. Katunayan, pinractice ito ng mga first century Christian eh. eight tres ng ikalawang Korinto. Na ano? Na sapagkat ayon sa kanilang kaya nagpatotoo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. E di hindi na iutos ang ikapu. O, next question. Akyat ka ulit.
Akit ka ulit, pastor. Hindi ka kasi nakikinig ng tanong eh. Ay, ng sagot eh. Alam nyo, yung nagtatanong, naghihintay ng sagot. Huwag kang magtatanong nang hindi mo naman pala hihintayin yung sagot. Ilalabas niyan, impertinente ka, kapatid. Nasaan na? Nasaan na si ano, Tor? Nawala na yata si Tor. Blinak na yata ako. Nawala na nga. Nawala na si Tor. O, akit pa dito yung mga ano, yung mga sulpot. Hindi nakikinig ng sagot eh. Yung nagtatanong, naghihintay ng sagot. Eh, kaya itong pastor na to, hindi sa Diyos ito eh. Bakit? eight forty-seven ng one, dahil yung sa Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Eh, ayaw naman makinig ng salita ng Diyos, nagtatanong ukol sa salita ng Diyos, ayaw naman makinig. Eh, di hindi sa Diyos itong pastor na ito. Nawala na. Nawala na yung ano, si pastor. Ba't nawala? Nawala na si Tor, blinak na yata ako. Sabi ko lang, ibababa ko lang siya eh, kasi hindi ako maano eh. Sige, Noriel, pasok ka rin, Noriel. Ayan, next. Ay, si Noriel. Nawala na si Tor. Hindi ko na makita dito sa ano, audience, oh. Ba't pala nag-live ako, nagnilagay ko si Mama Mary dito sa ano, gilid. Para yung mga protestante. <laughs> Ano, Arwin, Arwin. Nawala si Tor. Ayan, si uh, Sis Mary Jane. Sige, i-add natin yung isang mga kapatid. Uminom ng paracetamol. Walang pa, walang pakpak pa pa. Hello po, kapatid.
Hello po, brother.
Uh, magandang ano po, uh, umaga.
Magandang umaga o patangha, patanghali na po. Um, isa po akong blind po, tagapakinig.
Opo.
Um,
Uh, sige po, kapatid.
Mary Jean Perez po from Banga, South Cotabato. Isa po akong Katoliko.
Ayun.
Oh, ako po yung pumit sa Messenger. So, ang tanong ko lang, bakit po ba na uh, ang ibang religion magsasabi ang tunay daw na bautismo sa pangalan ni Jesus?
Ah, mali. Ngayon, yung nasa unang Pedro na binabasa nila, kapatid, eh si Pedro yun eh. Iba naman si Pedro kay Kristo eh. Ngayon, ang sabi, magpangalan kayo, magbautismo kayo sa pangalan ni Jesus. Ngayon, pag magbabautismo tayo sa pangalan ni Jesus, anong sabi ni Jesus? twenty-eight nineteen ng Mateo, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Hindi, hindi lang sa pangalan ni Jesus. Kaya lang ikinotes ni, Pad, ni Pedro, dun sa unang Pedro na magbautismo kayo sa pangalan ni Jesus, to clarify na dun dapat tayo magbautismo kay Jesus. Ngayon, pag magbabautismo tayo kay Jesus, ano namang sabi ni Jesus? Sabi sa twenty-eight nineteen ng Mateo, Bautismohan ninyo sila sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Tatlong pangalan yung kapatid.
Okay po.
Ayun po.
So, ano po, yung tunay pala na bautismo o balido po is yung Trinitarian na tinatawag.
Opo kapatid, dahil yun ang utos eh.
Tapos,
At kailangan nating sumampalataya doon dahil maliligtas tayo. Basahin natin ang D six D six ng Marcos. Ang sumampalataya at mabautismohan ay maliligtas. Ngayon, paanong klaseng pagsampalataya? Sabi sa twenty-eight nineteen ng Mateo, sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Yun yung Trinity. seven twenty ng... Hmm, wala ba tayong Biblia? Nalimutan ko yung talata eh. <laughs> Ngayon, nasa seven twenty yon, yung sa The Living Bible.
ah okay po.
Ngayon, hawak ko ito sis, yung mga ano, hawak ko ngayon itong mga referensya ko nung Protestante pa ako. Ito, wait lang ha. Ngayon, wait lang po sis.
Wel- welcome home.
Ngayon, itong mga uh, itong mga referensya ko nung sulpot pa ako, pupunitin natin. Kasi wala na eh. Ito, bigay sa akin ni Denmark Santiago noon. Yung debate sana namin ni Brad Paul. Ito, lahat ng laban ko sa Katoliko noon, nung inuusig ko pa, yung mga referensya ko noon, sisirain natin. Kasi hindi ko na mapapakinabangan itong mga ito eh. Ito, ito mga kapatid, lahat ng mga reference ko nung Protestante pa ako. Ngayon, uh, sisirain na lang natin to kasi hindi na natin mapapakinabangan to eh, dahil nasa tunay na iglesia na tayo. Yung mga laban ko sa iglesia ng Diyos noon, na at according sa C C C, yun ang Catholic Church, eh, sabi naman na itong S D A, paakyatin mo naman ako. Ano ba trip mo? Sige, yan oh. Inad na kita bro. Nakalagay cold add guess. Ito. Ito lahat ng mga punitin na natin. Yan. Kasi ano eh, uh, mga references ko to. Ayan. Nung ano pa ako, sulpot. Baka mamaya maposes pa tayo dito eh. Ayan. Tira na yung ating mga ano. Wait lang ah. Ngayon, ito ang bago nating. Ayan. Ito. Ito yung Lamb's Supper. Bigay ni Father Darwin.
Ayan. Tapos, pero ito yung pinaka, ano,
Sa dalawa ko kanya sa awa ng Diyos ay okay na sila.
highlights. Itong The Catholic Church Has the Answer.
Hindi na sila So,
Lahat ng mga paratang ng mga sulpot masasagot dito sa book na ito.
power po. So, sa mga pare pala ay to do deliverance.
Ayan.
Lahat tayo makadeliverance. Pare makadeliverance,
Tapos, itong uh, The Faith of the Early Fathers Volume one.
full, long as yung eternal, then deliverance.
Tapos may Volume two.
But how exorcist can exorcise?
Ayan. Tapos, ayan.
All you
Si Mama Mary.
to their house, and do deliverance to their family, their and do deliverance to their parish, to parish priest.
Meron pa dito. Ito.
Po. Very inspiring ko po po kanina pa,
Ayan, shout out kay Frances Tonates from Macau.
asahan na pala kayo.
Ayan.
Nag-study this tayo, at babalik ko
Pasalamat rin kala Bro Wendell Talibong.
yun.
Ay ano, oo, kala Bro Alvin Gitamonto. Kasi nagtatanong ako sa kanila eh. May papasakin natin ito.
Ito yung body. Kamot, kapag yung sakit natin, remember natin,
Ba't ayaw ni Noriel? Nakalagay cold add ano eh, cold add the person nakalagay eh. <laughs>
take a medicine. No, no, naturalism ko, hindi yan ma...
Ba't ganon? Ba't hindi tayo makapag-add? Added up to to guess. Pa-shoutout sa akin, Jared, naka-live ka pala. Pangalanan mo lahat yan book na binigay ni Father Darwin, sabi ni Bro Wendell. Ay, ni ano, Alvin Kitamundo.
Kanina, si Nanay Anselma, di ba?
Ah. Jamie, hindi ko mabasa, nagtutuloy-tuloy. Reynaldo, R V, Ricardo Sampani, Joel Santos, John Per Contraes. So, papasukin natin si Noriel. Kasi kanina pa nagre-request eh. Tapos pag pinipindot ko naman ng pinipindot, nakalagay, cold add guest ang nakalagay. Tapos ito, meron rin tayo ng volume two na ano. Yan. The Faith of the Early Fathers, Volume two. Tapos ano ba nakalagay dito? Ayan. Ayan, si Mama Mary. Takot ang mga sulpot dito, lalo na pag kumanta ng Salve Regina ang mga kapatid. <laughs> Ayan. Patrick Jade, shout out from Davao. Tapos, ah, si Bro Alvin.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.